Dallas Mavericks. Well, mga ka-One Stories, kanya-kanyang prediction na ngayon ang mga analyst kung sino ang llamado at kung sino naman ang dehado. Ayon pa nga po kay Kendrick Perkins, mga ka-One Stories, kung sakali man nga pong bumalik na si Kristaps Porzingis sa lineup ng Celtics, malamang sa malamang siya ang magsisilbing game changer nila. Pero kung sakali man nga pong magkaroon ito ng minute restriction, kayang-kaya nga pong manalo at makaagaw ang Dallas Mavericks ng isang game sa kanilang home court. Ika nga ng iba, malaking tulong ngayon ang pagkakaroon ng Dallas Mavericks ng kanilang Twin Tower na sina Dereck Lively the second at si Daniel Gafford. Tara na't talakayin natin yan at pag-usapan ng balitang aalis na nga daw talaga si Klay Thompson sa Golden State Warriors. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Mga ka-One Stories, bago pa man magsimula ang serye ngayong finals, kanya-kanyang prediction na nga ang mga analyst. Pero marami nga po ngayon ang nagsasabi, mga ka-One Stories, na lamang at liyamado ngayon ang Boston Celtics. Bakit? Well, una, sila ang may hawak ng home court sa Game one at Game two. Alam naman natin malaki ang pakinabang ng pagkakaroon ng home crowd. Pangalawa naman, kung pagbabasihan natin ang istruktura ng lineup, mas malalim, mga ka-One Stories, ang depth ng Boston Celtics. Mas malaki rin naman ang iniaambag ngayong season ng bench ng Boston kumpara sa Dallas na minsan nagiging inconsistent. Pero magkakatalo lamang ang dalawang ito, mga ka-One Stories, sa front court. Meaning malaki ang magiging role ngayon ng dalawang big man ng Dallas Mavericks na sina Daniel Gafford at Dereck Lively the second. Bakit? Alam naman natin may iniindang injury si Porzingis na sentro ng Celtics. Kahit man kumpirmadong maglalaro na ito sa Game one, for sure hindi para naman nga siya one hundred percent para sabayan ang Twin Tower ng Dallas Mavericks. Ika nga ng iba, mga ka-One Stories, malaking parte ng Dallas ngayon ang pagbuo ng dalawang ito para makuha ang kampeonato. Makikita nga natin dito ang pagkakaroon ng mga hustle plays at rim protection para malimitahan ang Boston sa points in paints. Sa paraan nga ito, makakakita muli tayo ng alley-oop plays dahil na rin sa dalawang ito, mga ka-One Stories, posibleng ma-out-rebounded nila ang Boston Celtics. Kaya lamang at liyamado naman ang Dallas Mavericks pagdating sa ilalim. Sa kabilang banda naman, tungkol sa pag-alis ni Klay Thompson. Ayon nga po sa pinakahuling update ni Anthony Slater ng Warrior Insider, hanggang ngayon, wala pa rin namang improvement sa kontrata ni Klay sa Warriors. Meaning, tuluyan na nga talagang papasok si Klay sa free agency. Kahit man sinasabi ng Warriors na gusto nilang panatilihin si Klay Thompson sa lineup hanggang next season, hindi rin naman nga nila ito binibigyan pa ng gustong kontrata. Alam rin naman ni Klay na kahit man Ang laro niya ngayong season, alam pa rin naman niya ang kanyang value. Kayang-kaya pa rin naman itong sabayan at makipagsabayan sa ilang mga batang players. Pero kahit man tuloy ang pagpasok nito sa free agency, may ilang mga teams ang handa siyang bigyan ng gusto niyang kontrata, kagaya na lamang ng Orlando Magic at Philadelphia seventy-sixers. Isa nga si Klay Thompson sa mga pinakamalaking pangalan na papasok ngayong taon na walang indikasyon na ibigay ng Warriors ang gusto nitong kontrata, kaya asahan na ninyo magkakaroon na ito ng bagong team sa susunod na season.